Alam mo ba na may mga bansa kung saan mas marami ang mga kababaihan kaysa kalalakihan? Dahil dito, maraming kababaihan ang nananatiling single dahil nahihirapan silang makahanap ng kanilang magiging kapareha. Kung ikaw ay naghahanap ng iyong forever at nahihirapan kang makita ito sa ating bansa, ba't di mo subukan ang iyong swerte sa mga bansang ito? Para diyan, narito ang limang listahan ng bansa na mas marami ang mga single na babae dahil sa kakulangan ng mga lalaki. Unang bansa, Latvia. Ang Latvia ay matatagpuan sa Baltic region ng Northern Europe. Maraming lalaki ang lumilipat sa ibang bansa para maghanap ng mas magandang oportunidad sa trabaho. Ang mga kababaihan sa Latvia ay kilala sa kanilang kagandahan, talino, at malalim na pagpapahalaga sa edukasyon at pamilya. Perfect place para sa mga naghahanap ng long-term relationship. Pangalawang bansa, Lithuania. Katulad ng Latvia, maraming lalaki rin ang lumilipat sa ibang bansa para mag-aral o magtrabaho. Ang mga Lithuanian women ay well-educated at family-oriented, pero may modernong pananaw sa buhay. Sila rin ay kilala sa kanilang warm hospitality at sense of style. At isa nga sa napakaswerteng Pinoy na nakadali ng isang magandang Lithuanian ay ang vlogger na Pinoy na si Eugene. Pangatlong bansa, Estonia. Dito, makikita ang mga independent at ambitious na kababaihan. Maraming lalaki ang lumilipat sa ibang bansa, kaya't mas marami ang mga single na babae rito. Ang mga Estonian women ay progressive ang pag-iisip at entrepreneurial. Perfect para sa mga gustong makipagsabayan sa buhay. Pangapat na bansa, Russia. Dito, makikita ang mga kababaihang elegant at may malalim na pagpapahalaga sa pamilya. Maraming lalaki ang nawala noong World War Two at mataas din ang male mortality rate sa Russia. Kaya't mas marami ang mga kababaihan na naghahanap ng harmonious and loving relationship. At panghuli, Ukraine. Sa Ukraine, makikita ang mga kababaihang may grace at traditional values. Maraming lalaki ang umaalis dahil sa mga conflict at emigration. Ang mga Ukrainian women ay kilala sa kanilang loyalty at hospitality. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng iyong forever, pero di mo makita sa Pilipinas, baka isa sa mga bansang ito ang para sa iyo. Good luck sa iyo. Hanggang sa muli!